So, here's the update. Wala na po gwa ang pabo subong. Ang duha, ang isa ka munga kag isa ka sulog. Galagaw na sila. Wala di sila. Nowhere, hindi sila makita. Pero babalik sila mamaya. Upod nila tong mga suitor nila and chismosas. And kay gintakpan ni kay ginakaon sang ido. Basi sudlon gali sang ido. Ay, isa wala na ni siya gahalin. Ara siya, guys, oh. Galumlom na lang na da siya. Tapos ang dira, oh, wala na, ginsalin na ang itlog. Amo na, lumlumin na lang na siya da. Tukol, tukol, tukol. Wala siyang pakialam. Nalumluman niya na kay 8 na iya, ano. Amo na. So, wala siya pakialam lang. Yun lang. Her house.